Ito ang balitang dapat malaman ng taong bayan. Balitang pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Sa hindi na mabilang na pabida-bida mo sa mataas na kapulungan ng Senado, hanggang ngayon ay sablay pa din ang sarili mong argumento at tila sadyang nagisa ka sa sarili mong mantika. Kung wala kang alam, manahimik ka na lamang. Sadyang totoo talaga ang katagang hindi mo mapapaamin ang mga taong sinungaling kasi kahit harap-harapan mong komprontahin, nagsisinungaling pa din.
Min. Kasi din.
Ito ang belta at sigaw ng marami sa ating mga kababayan kay PhilHealth Queen Risa Hontiveros matapos mismo ang Korte Suprema na ang siyang kumalampag at sumampal ng katotohanan sa kanya dahil sa paglilinaw mismo ng mataas na hukuman na mali ang pahayag ni Hontiveros sa unanimous nga desisyon nila sa kasong League of Cities versus Comelec.
Yan. Ros. Ros. Nila.
Ang kasong ginamit ni PhilHealth Queen Risa Hontiveros sa kalagitnaan ng mainit na sagutan at debate nila ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta tungkol sa walang katapusang impeachment laban sa pangalawang Pangulo Sara Duterte Carpio.
Ang
Kaya naman taong bayan, hindi mapigilang singilin muli ang senadora tungkol sa kababalaghan na nangyayari umano noon na kinasasangkutan nito sa PhilHealth. Gaano kaya ito katotoo mga kapanig? Ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapanig, sa naging opisyal na pahayag ng kataas-taasang hukuman ng Korte Suprema sa pamamagitan ng kanilang spokesperson na si Attorney Camille Teng, tahasang sinabi nila na hindi totoo ang pahayag ni Risa Hontiveros na unanimous ang kanilang naging desisyon sa Legal Cities of the Philippines versus Comelec noong taong two thousand nine. Hindi rin raw tama ang naging katwiran ni Risa Hontiveros matapos ang pahayag nito na naging unanimous ang desisyon ng kataas-taasang hukuman ng Korte Suprema dahil sa motion for reconsideration na inihain sa kaso noong two thousand nine.
in.
Kaya't kung gagamitin raw ito sa legal na basihan para itugma o ikumpara ang naging desisyon noon ng Korte Suprema sa ngayong desisyon na ibasura ang impeachment trial laban sa pangalawang pangulo na si Vice President Sara Duterte, ay isa raw itong napakalaking sablay dahil para raw mismo sa kataas-taasang hukuman, magkaibang magkaiba ang naging desisyon ng Legal Cities of the Philippines versus Comelec at sa pagbasura ng Korte Suprema sa Articles of Impeachment laban sa pangalawang pangulo na si Inday Sara Duterte.
Te.
Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samut-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, Mister President, maraming nauubos na pera ng PhilHealth na pupunta lang sa bulsa ng mga individual at ginagamit sa marangya na party nila. Sa daming issue na lumalabas dyan sa PhilHealth, pati nga kasamahan nyo sa Senado, Involved sa pagkawala ng pondo. So panahon na siguro para imbestigahan ang mga involved.
Nas po.
Mister President, salamat po. Sana maayos na yung PhilHealth po, Senador, lalo na lumalaki yung kaltas dyan na hindi naman nagamit sa tama at hindi din makakatulong sa bill na babayaran.
Na o
Makabawas man lang na kulang na lang hindi magbigay at hindi magamit ng tao na member nito.
to.
Good job po, sir, sa tukal na yung mga yan.
Ma
Kasi mas inuuna pa nila yung kikitain nila kesa makatulong sa tunay na nagdadala member nito.
tulong o to.
Monthly or yearly advance pa ang contribution. Bakit naman parang hirap na hirap pa sa kalooban ng PhilHealth ibigay yung talagang dapat na serbisyo para sa member?
Tal ber.
Feeling ba nila kanila yung pera? Hanep. Tama po kayo, idol, isang katutak na korupsyon. Kawawa ang taong bayan. Ilang beses nangyari sa amin yan, simple kahit itinaas sa seryosong sakit kaya malaki ang bill. Paglabas eh, tayo dahil na ospital, wala tayong tanong, pero yung pinakabwisit dito, may excess pa na babayaran paglalabas, napakalaki pag sa private magpa-admit.
Tan ka
Dapat ganito lagi ang tinatalakay sa Senado, yung makakatulong sa mamamayan, lalong-lalo na ang mga mahihirap. Nice job, Senator Marcoleta.
Flood control. Ito pong uh, si Topacio, no? Ang flood control probe o yung pa- flood control uh, investigation daw po na ginagawa ng Pangulo ay for optics lang o for show lang. Matinding akusasyon niya. Uh, pag-uusapan din po natin, ito po yung uh, yung pong mga nagsimula na po sa House of Representatives. Itong uh, pag pagsisimula na po ng diskusyon sa budget. Pero ang malaking question po ay malinaw na po ba na yung mga pagkakamali no nakaraan, hindi lang po sapat na baliwalain, no? Kinakailangan po may managot. Hindi po sapat na kayo po ay gusto ninyong baguhin, no? Baguhin po yung sistema ngayon na mas uh, gusto kasi nila mas bukas. Meron na pong mga mag-observe. Pero ganun pa man, mas gusto po ng tao na mayroon pong managot sa inyong mga ipinakikipaglaban. Oy, ano to? May magsasampa na po. Ito kapapasok lang po, literal po. Ngayon lang po to talaga. Minuto pa lang po. O ayan, oh. Kakikita ko lang kanina bago tayo magsimula. Eh di sana, ito sana pamagat ko. Attorney Jing Paras at Attorney Manny Luna maghahain ng ethics complaint uh, laban kay Senator Risa Hontiveros. Kapapasok-pasok lang po, minuto pa lang po. Kaya ngayon pa lang po natin nakita to. Mamaya babasahin po natin ang live yung balita na yan. Okay. At syempre drug testing po sa Senado, tuloy-tuloy na po. Ngayon pong uh, minuto pa rin po. Uh, ngayon po, oh, nariyan po, uh, nagpapa-drug test po si Migz Zubiri at saka yung kanyang mga staff. Sana hindi lang po sa Senado, sana pati po sa H O R, at sana, ah, mainit-init pa, galing pa, kasing init po to <laughs> ng hot milk <laughs> na galing po sa dibdib ng ating <laughs> mga buting. <laughs> <laughs> Naipasok pa rin. <laughs> Yan po mga pag-uusapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel. Pati siyempre sa Malacanang. Ah, dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, huli sa impormasyon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na. Okay, unahin na natin to. Ah, eight minutes ago. Ito po ang balita. Maghahain ng ethics complaint sina Attorney Jing Paras at Attorney Manny Luna laban kay Senator Risa Hontiveros sa Senate Committee on Ethics kaugnay ng umano'y pagkuha at pagbabayad niya ng testigo. Grabe po to. Sabay-sabay na po ngayon, no? Okay. Ah, ayon po dito sa report, pauna pa lang po to, wala pa pong detalye. Pero alam po natin yung tinutukoy ng mga to eh. Teka lang, basahin natin, baka may detalye na. Kanina wala pa eh. Ayan po. Layon nitong imbestigahan ng Senado ang umano'y pagbaliktad ng isang testigo na ngayon ay nag-aakusa kay Hontiveros na siya umano'y binayaran. Kung hindi po ako nagkakamali, yan lang po, wala na pong ibang detalye. Kung hindi po ako nagkakamali, eh eto po yung tinatawag natin na uh, yung alias Rene, no? Ayan, yung uh, binayaran at bumaliktad. O tama po to para po hindi hindi tayo nabibitin kasi expose tayo na expose, biglang nawawala na lang po. At least merong mga katulad nila Attorney Jing Paras na binabati po natin, no? Uh, mabuhay po kayo, Attorney Jing Paras. At si uh, at uh, naisipan po ninyo na magsampa ng reklamo para po hindi lang tayo panay angal, para po hindi lang tayo panay dakdak, no? Kasi kami sa social media hanggang dakdak lang po kami. Mabuti naman po may mga attorney na katulad na ni Attorney Jing Paras at ni Attorney Manny Luna na willing pong back-upan yung mga kagustuhan nating maganap. Kasi sa totoo lang, yun lang talaga kaya naming mga vlogger eh, dumakdak. Baka yung iba, nag, kami pa pinaghahanapan eh. Wala po kaming kakayahan na magsampa ng mga reklamo na yan dahil mauubos po ang uh, <laughs> kinikita, kapiranggot na kinikita namin, no? Dahil po dyan sa kung kami pa magsasampa ng mga reklamo. Ito po, may mga mga abogado yan, alam nila yung uh, patakaran ng batas. Pero dapat po kasi, no? Hindi po uubra na atake lang ng atake si si Risa Hontiveros. Tapos yung mga mali niyang ginagawa ay babaliwalain lang natin lahat. Maraming salamat. Ito si Jing Paras talaga, si congressman at dating uh, Dating uh, cabinet official ni Tatay Digong. Talagang hindi po to nagma, hindi po to ano eh. Ito po yung mga silent talaga na sumusuporta, hindi po nagmaliw ang suporta kay Tatay Digong. Maraming maraming salamat, attorney. Suportado ka namin. Ha? Dating congressman, Attorney Jing Paras. Thank you very much po. Sana yung mga gusto po namin. Ano pa ba? Marami tayong gusto, di ba? <laughs> Marami tayong gustong uh, gustong sampahan ng mga reklamo. <laughs> Ipahatid natin dito kay uh, Attorney Jing Paras. Yan, para naman magkaroon ng katuparan yung ating mga pangarap. Samantala, pinakamainit po to. Ito po, uh, ngayon-ngayon lang din po to. Uh, wala pa pong isang oras. Ito po si Attorney Ferdy Topacio sa pamumuno, pinamunuan niya po. Actually, P D P Laban po to. Kaya narito po si Attorney uh, Bundok, no? Simple lang po ang sinasabi nila, no? Maganda po, yung, katulad ng sinasabi natin dito, maganda naman talaga in fairness yung mga sinasabi ni uh, President Marcos. Ang problema lang natin, action po ang gusto natin, hindi po panay tokis, no? Action po, katulad po nito, SONA pa po yan. Yung investigasyon, ang gusto lang naman sana nila ng uh, mga P D P Laban, kasama po spokesperson, kung hindi ako nagkakamali, spokesperson si Attorney Topacio ng P N P Laban, no? Ay uh, maimbestigahan thoroughly, thoroughly, thoroughly. <laughs> Ito pong uh, uh, issue ng flood control projects. Eh, teka lang pala. <laughs> Mayroon kamakailan lang, kahit yung Supreme Court, binabanatan si Tabi. Tabi, bakit tahimik ka? Ha? Flood control project, ito ang tunay na usapin, Tabi. Si V P Sara, no? Pinasama nyo ng pinasama, wala pa pong isang bilyon ang pinag-uusapan dun. Ito, Tabi, five hundred billion ang pinag-uusapan natin dito, Tabi. Oh, bakit tahimik ka nga pala, Tabi? <laughs> Ang tapang mo, di ba? <laughs> Okay. Ayon po kay Topacio, ay show uh, for optics lang o for show lang po itong ginagawa ni Pangulong Marcos kasi hindi talaga na iimbestigahan yung mga totoong sangkot. Halimbawa po, hindi totoo na solo lang ng uh, mga kontraktor, na kontraktor lang dapat ang managot. Dahil ayon pa kay Topacio, it takes two to tango. Tama po yun. O sa pangyayari po na to, it takes three to tango. May involvement po yung D P W H. Imposible naman, no? Na nakagawa na inspection. May mag-inspection po niyan eh. Na inspection nila. Walang bakal. <laughs> Natatawa ko rin sa governor ng Mindoro eh. <laughs> Sa haba nung in-inspection niya, sa dami nung nasira, nakakita rin siya ng isang pirasong bakal.
Ang laki po. Walang kabakal-bakal yung malaking-malaking uh, dike. Eh, hindi ko po alam kung ano po gagawin dun. No? Bakit po ninyo hindi isasama sa investigasyon yung uh, D P W H, lalo na po yung mga district, no? Kasi po, eto pa sabi ni Topacio, ha? Eh alam na alam daw natin lahat. Ba ngayon ko lang po nalaman to. <laughs> Sa inyo ko lang nalaman, nakaramihan pala ng D P W H, district engineer, ah, yung namamahala mismo, yung direkta, na may ugnayan dyan sa mga kontraktor, ay karamihan pala yan ay mga bata ng mga district congressman. Ha? Ayon dito kay Topacio. <laughs> Eh, diniin si Topacio. <laughs> Kaya, tatlo po ito. No? Kung iimbestigahan nyo po yung mga katiwalaan dito sa flood control, Mister President, <laughs> ay hindi uubra na contractor lang. Kinakailangan po, isama po yung mga district engineer, D P W H, ay yung buong D P W H, at yung kaakibat ng mga congressman dyan sa lugar na may mga kapalpakan na flood control projects. Eh kasi hanggang doon lang si B B M sa, ito po ang labinlimang kontraktor. Para po maging seryoso, yung tatlo po, yung pong uh, mga ko, eh, si Karen Davila nga eh. Alam niyo po, ito po ang uh, lantad na lihim eh, di ba? Lantad na lantad po, kilalang kilala po natin yung direktang may ugnayan. Ayon kay Karen Davila, isa lang yung binanggit niyang pangalan ng congressman. Congressman Zaldy Co, iimbestigahan niyo ba? Oh. Bakit po parang etchepuera si Congressman Zaldy Co? Ayon kay, kay Karen Davila. <laughs> Siyempre, magtuturo tayo <laughs> ng mga naghanap. Hindi naman tayo naghanap niya. Ayon kay Karen Davila, bakit walang may gusto mag-imbestiga kay Zaldy Co? Tama nga naman. Eh, biruin nyo, pa, gaano po kadirekta si Zaldy Co. Siya po ang chairman ng Appropriation Committee. Buhat po ng pumupo si, uh, buhat po nung eto si ano, yung tandem nila. Ah. Tapos, kasama po, top ten ba? Top ten ba yung kay Zaldy Co? O kasama po yung construction company nila dito po sa pinakamalaking nakopo. Pero yun, yun, ikaw ang chairman. Tapos pinakamalaki. Ang gusto po nilang imbestigahan, dito po, ang gusto po nilang idiin, si Chiz Escudero. Bakit? <laughs> Bakit po nakapokus ang lahat ng investigasyon nyo kay Chiz Escudero? O meron pa silang gustong imbestigahan. Ah, meron kanina, nakikita ko eh, oh, tignan nyo, yung two hundred fifty K. Bakit daw po mayroong uh, kontratista, ha, pinasasama nila eh. Mayroon daw pong kontratista na two hundred fifty K lang ang, ang uh, puhunan, nakakuha raw po ng limang bilyong kontrata.
O bakit po? Yeah, dyan kayo nakapokus. Buti pa si Karen Davila eh. Napakasimple. Ang gustong pukusan niya, yung totoong may direkta. Lahat po, yan po ang lihim. Yan po ang lantad na lihim na may direktang access po dyan. Chairman ka na Appropriation Committee, ibig sabihin ikaw yung nag, nagtitilad-tilad ng mga pera. No? Tapos, isa yung construction company ng, ng D A T na ikaw ang nagtatag. Ha? Ikaw ang nagtatag ayon nga kay uh, Karen Davila. Eh, walang kinalaman yung di- uh, diverse diverse dyan. Ang katunayan, siya yung nagtatag ng kumpanya na yan. Direkta eh. Mabuti pa si Karen. <laughs> Lagi ko pong sinasabi si Karen. <laughs> Hindi mo pwedeng ayon kay Badong. Dapat si Karen. Eh bakit hindi po yan ang imbestigahan unahin? Pwede namang pagsabay-sabayin. Pero yung i-etsapuwera nyo, yung pinakasikat na tao, mind you, ha, sinabi po ni uh, V P Sara, isa po sa dahilan ng kanyang pagre-resign sa DepEd. Ha? Tandang-tanda ko yung sinabi niya. Kaya ako napilitan na mag-resign dahil ang pondo ng Pilipinas ay kontrolado ni Martin at saka ni eh, Zaldy Co. Bakit po? Ang nababanggit lang lagi, kontraktor. Paano naman yung mga kasabwat ng kontraktor? Wala bang kasabwat? Ang tapang naman ng kontraktor. Ibig nyo sabihin, D P W H, hindi nila tinitignan habang tinatayo yan na walang bakal? Tsaka lang malalaman na walang bakal pag nagiba na eh. Paano? Ang alam ko po, yung D P W H, habang construction, nariyan na. Natatawa na lang si Gob ng Mindoro eh. Kasi nakakita siya ng isang bakal. <laughs> Isang pirasong bakal sa haba ng kanya inspection. Oh. Tapos, ang focus ng lahat, kasama pa tong Rappler, pakita ko lang po kung anong ginagawa. Ganyan po talaga eh. Pag sumama na po yung media sa mga focus nila, eh ma- ma-out of focus po talaga. Ang focus na ngayon, imbestigahan sila, ano na, sila Chiz Escudero na. Sama pa nga si Bong Go eh. Kasama sabi nga ni Bong Go, na naman. <laughs> Paulit-ulit na lang. Ha? Yung mga akusasyon na yan, tuwing merong mga flood control projects na naman eh. Sama na naman sila eh. Bakit po, unahin nyo na, kasi ganito po, bakit ko pong gustong una, hindi naman ako may gusto si Karen Davila. <clears throat> Simple lang po yan eh. <clears throat> Yung estilo po nila, pag nasimulan, wala nang kasunod. Halimbawa po, buong akala natin, sasampulan lang po si V P Sara sa confidential fund. Tapos may susunod pa. Eh si V P Sara lang po ang inimbestigahan sa confidential fund eh.
Kaya kung gusto man namin na maimbestigahan, yung, yung pinakamalaking uh, isda na. Ah, di ba? Siyempre. <laughs> Puta, pwede ba nila sabihin na ako nagpanukala niyan? Ah, ito pa po ang dagdag ni Topacio. Bakit nyo nireject? Bakit ninyo nireject yung pagkukusa ni Mayor Magalong? Una, hindi naman po D D S Mayor Magalong, hindi po siya Duterte. No? Talagang at least eh, hindi siya mabana, binabanatan ng mga loyalista. Ewan ko lang kung binabanatan ng mga loyalista. Mga Kakampink, gusto nila uh, dilawan. Kung may independent pa po kay Mayor Magalong, wala na po eh. Talagang si Mayor Magalong po ang pinakamaganda, may karanasan sa pag, uh, may kaalaman paano mag-imbestiga. Eh, imbis na, imbis po na i-call, di ba? Kung meron po magsabi, sige, magbo-volunteer na ako mag-imbestiga, may kakayahan kasi yun. Sabi nyo nga, di, F B I trained. Ha, paano mag-imbestiga? Ah, binabanatan? Eh, wala talaga. <laughs> Wala talaga matino dyan sa mga yan eh. <laughs> Pero ito po, ang dami na po sinabi ni Mayor Magalong na katiwalian. Siya rin po yung nag-expose ng seven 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 eh. Oh. Ang aming mayor noon, ang president niya si Lacson. Okay, tayo, hindi po namin kakampihan. Lacson pala yan. O, ito po ang tanong ko sa inyo. Bakit hindi nyo, bakit nyo po tinanggihan? Ang ganda po ng offer ng mama. Ang malupit pa, mukhang gusto pang idiin si Mayor Magalong. Ang sabi ni Auntie Claire, ha? Ito ang sabi ni Auntie Claire sa pagkakatanda ko, eh, ibigay mo na lang kung meron kang ebidensya. Dapat magpakita ka ng ebidensya, Mayor Magalong. Kaya nga nagbo-volunteer eh. Kasi maka, may lead na siya. At marunong siyang mag-imbestiga. Ang problema, ang problema, Auntie Claire, at sa pamahalaan, pag hindi nyo binigyan ng authority si Mayor Magalong, sinong mayor yan ng Baguio eh? Kung alimbawa ang imbestigahan niya ay taga, taga Bicol, pwede niya ba ipatawag yan? Sino po kayo? Wala po tayo sa Bicol. Kaya makikita niyo po na for show lang talaga eh. Kasi biruin niyo yun. Isang uh, mayor ng taga Baguio nag-volunteer na manguna. Ito nga ang hamon ni Magalong eh, kay Auntie Claire eh. Meron na ba siyang sinabi na tungkol sa corruption, na napabulaanan na mali? O yan, kamakailan lang. Kinonfirm ni Tiangco yung seven seven seven. Oh. At sabi pa ni Tiangco, yung magsasabi na mali, na wala talagang seven seven seven, magpakitaan tayo.
<laughs> Parang lo, parang si Badong lugi pagpakitaan. Walang makikita. <laughs> Magnifying glass. <laughs> Magpakitaan tayo, sabi ni Toby Tiangco. Tama yun. Magpakitaan kayo kung sino nagsasabi ng totoo. At yan po ang, yan po ang isang inihihirit nito ni uh, Attorney Ferdy Topacio. Ha? <laughs> Inihihirit ni Topacio na pangunahan ni Magalong, no? Ang dami na pong clamor dyan, Mister President, na talagang may makita. Independent. Yung kayang, kayang, uh, kasi ang question kagad eh, eh H O R yan. Maraming involved H O R. Si Magalong na nga nagsabi na mahigit sesenta ang involved dyan na mga congressman. Eh tapos ang mag-iimbestiga, mga congressman din. Napakalaki naman kalokohan niya. Tinatanong nga si Ridon eh, kung willing siyang ipatawag si si Zaldy Co. Ano sagot ni, ni Ridon? Eh pag may nagsabi po sa kanya na involved siya sa kat anomalya, tsaka lang namin siya ipapatawag. Ha? Talaga? Meron kayong maiimbita na aakusahan ng isang congressman? Talaga? Ang pagkakatanda ko po, diyan sa mga investigasyon ninyo sa H O R, pag hindi nyo kursunada, yung mga sinasabi ng mga uh, resource, pers- resource person nyo, hindi, hindi mga ano, ah, hindi po to mga suspect. Ha? Pag hindi nyo kursunada yung sinasabi na resource person, pinapakontempt nyo. Oh, hindi ba totoo yan? Tapos may maglalakas loob na pupunta dyan sa'yo para akusahan si Zaldy Co. Hindi ako naniniwala na yung investigasyon mo rin doon, eh, magiging patas. Yun nga, tinanong ka nga ni, ano, ni Karen Davila kung si Zaldy Co ba ay iimbitahan mo. Iimbitahan po natin kung meron nagsabi na involved siya. Oh. Yun na nga, ang ma, ma, ngayon po, kung wala po talagang independent, independent po as in yung katulad ni Mayor Magalong na mag-imbestiga dyan, eh, at imbis po, tignan nyo ha, nagbo-volunteer yung mama. Imbis po na, o oh sige, parang yung volunteer ni Ramon Ang. Di ba? Mister President, may kumantsaw ba sa inyo? Meron bang sinabi na mali yung ginawa niyo, Mister President? Nung may nag-volunteer, si Ramon Ang, nasabi niya na uh, willing siya na lutasin ang problema ng baha sa Metro Manila. Kinontra niyo ba? Ante Claire, kinontra mo ba? Ganun dapat. Pag may nagbo-volunteer na maganda yung hangarin at may kakayahan naman, huwag niyo sabihin walang kakayahan si Mayor Magalong.
Pag meron namang kakayahan yung nagbo-volunteer, dapat ang treatment nyo lahat parang Ramon Ang na pinupuri nyo at pinasasalamatan. Hindi yung, asa ebidensya mo? Puta, ganun kaagad eh. <laughs> Okay. Punta po tayo. Kaugnay pa rin po niyan. Ito naman po ang uh, House of Representatives. Ganda ng mga opening statement. Na? Tatlo sila oh. Si Suansing, si Suansing na po ang pumalit na, kilala niyo si Suansing, yung Mikaela Suansing, yung medyo bata pa pero alam mo na. <laughs> Napagtumuntong na <laughs> kung ano. <laughs> Parang batang Kimbo ba, gano'n. <laughs> Okay, pinagmamalaki po ni uh, House Speaker, House Speaker uh, Martin Romualdez na bukas po ngayon ang deliberasyon. In fact, nag-imbita sila ng mga uh, civil society o kung ano pa. <laughs> Imbitahin nyo kaya yung mga Duterte vloggers pa. <laughs> Para tala yun talaga, bukas na bukas yan. Putya, naka-live pa yan. Naka-live pa lahat ng mga Duterte vloggers niyan. Ha? Okay. <clears throat> Ito po, sabi po ni Speaker Martin, ganda ng sinabi niya eh, no? Oh, reiterates, Speaker Martin Romualdez reiterates the chamber's commitment to transparency as lawmakers deliberate the proposed six point seven trillion national budget for the next year. Civil society organizations were present in the debates. Ha? Ayan po, no? Inimbitahan ng mga civil society. Mga dilawan. <laughs> Dilawan lang inimbitahan eh. Imbitahin nyo rin yung mga vlogger ng Duterte. <laughs> Okay. At ito po ang malupit na mga binitawan. Kapag malinaw ang proseso, malinaw din ang tiwala. Alam mo, Martin, hindi mo na maka, hindi mo na makukuha yung mga taong bayan sa mga malinaw na proseso, malinaw din ang tiwala. Gusto mo malinaw ang tiwala namin? Pabulaanan mo yung mga sinasabi ni Tiangco. Kasi naniwala na kami kay Tiangco eh. Ano yung mga sinabi ni Tiangco? Hindi po hindi po yung proseso ngayon ang pinag-usapan, yung proseso po noon. Kayo, singil kayo na singil ng accountability kay V P Sara. Kasama na si Percy Tabi. Percy Tabi, bakit wala kang accountability ngayon? Okay. Hoy, ano nga pala, ah, parang si Bam Aquino nang-aasar sa atin, ha? Alam na alam na niya, hindi man lang nagpalipas ng galit ng mga Duterte supporters si Bam Aquino.
Aba, pinasalamatan pa sa galing daw ni ni Vice Ganda. Sa performance ni Vice Ganda, pinasasalamatan ni Bam Aquino. Bam Aquino, talagang gusto mo yung ano na, no? Yung talagang nagke-create ka, hinahamon mo yung mga Duterte, no? Matindi. Ano bang ano bang mga ano niyan? Pag-aari niya ni Bam Aquino. <laughs> Nang maisama natin. Oy, wag po kayong mag ma, eto po, may mga lumalabas na wala naman daw epekto yung ginagawa nating boycott. Ganyan din yung sinabi nila eh, sa one month na hindi magre-remit. Yung mga ano, tahimik lang yung media doon. Yung one month no remittance, di ba? Ng O F W, sabi nyo walang epekto, walang epekto. Pero nung lumabas, yung lumabas po yung mga datos, nakita po nila yung epekto ng one month, one month uh, no remittance. Ang laki po ng binaba ng remittance ng mga O F W nung nanawagan sila na one month no remittance. Kaya wag nyo pong hinahamon yung mga Duterte. Kayo po, sabi po nila, eh ilang araw pa lang eh. Matagal na ba? Gusto nyo talaga? Sige, McDonald's. Lalo po natin pag-igihin. One week pa lang. Sa tingin nyo, makikita na yung sales ng McDonald's. Sige po, ituloy-tuloy po natin kasi po, kinakantyawan tayo. Kinakantyawan po tayo ni Bam Aquino at saka ng mga tao na to na wala raw epekto ang panawagan natin boycott sa McDonald's. Wala na tayong magagawa dyan, McDonald's. Talagang naniniwala yata kayo. Tignan nyo na lang yung sales nyo. Ganyan din yung sinabi nila sa one month remittance. One week lang yung no remittance. One week lang yun? Yung no remittance ba one week lang? One month? Hindi ko alam. Ano ba talaga one week no remittance ba? Ganyan din na sinabi nila, wala daw epekto eh. Pero nung lumabas yung datos, puta, ang laki ng epekto.
At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!